Quick reaction ng trending ka kagabi <laughs> dahil sa ano, sa Q and A mo dun sa Century Tuna. Reaction lang, grabe. Nag-uusapan ka online.
Um, di ko alam. Basta, <laughs> I did my best.
She did her best.
<laughs>
Ano pang aabangan sa kay Marian after Cinemalaya? What's next?
Ah, after nito, tingnan natin. Pero focus muna ako sa Balota kasi wala akong bukang bibig talaga. Kundi very excited talaga ako na mapanood siya ng buo dahil hindi ko pa siya napapanood ng buo. And excited ako sa mensaheng maibibigay dito sa bawat manonood ng Balota.
Direk Kip, um, based po ba to sa true story? Kasi may, may, may story dati yung Bayani na si Teacher Feli. Ito, anong base, saang base tong story ng Balota?
Actually, yung starting point ko nito, yung tita ko sa probinsya, na na-portray sa Liway, if you remember, ah, na teacher at principal na siya ngayon, at yung na-experience niya nung three election cycles ago, na grabe yung patayan at barilan. Uh, after nun, saka ko lang na-discover si Teacher Feli, Teacher Nelly, and actually nakausap ko yung mga families ng ibang mga victims ng electoral violence. And sa kaka-research ko ng kaka-research, lumalawak yung pag-unawa ko sa kung gaano katago at kung gaano karami yung violence. Actually, kung titignan mo sa teaser namin, siguro may mga four hundred comments of people telling stories of how violent the elections are in their small towns. Uh, ba't natin ito hindi masyado pinag-uusapan? Nabubulag tayo sa spectacle, nabubulag tayo sa, sa horse race ng mga kandidato. Nasaan yung mga ordinaryong tao sa diskusyon natin? At nasaan yung diskusyon sa pagbibili ng mga ng mga boto ng mga tao? So, yun, kaya, kaya ako rin siya naisip.
Marian, ikaw naman, ah, bilang isang guro, ito yung role mo, ano? Ano masasabi mo sa mga teachers natin na talagang sila yung naghihirap para sa maprotektahan yung mga balota?
Well, ito pa lang sa kwento na ito na ginawa ako at ginampanan ko, napakahirap. At yung buhay nila, nilalaan nila doon para sa proteksyonan yung boto ng bayan. So doon pa lang talagang saludo talaga kami sa lahat ng gumagawa, especially sa mga teacher na nagpipresenta. Sa totoo lang, parang yung pagpipresenta nila ito ay wala nang bayad sa kanila. Kaakibat lang to ng trabaho nila.
Ang liit.
So doon pa lang sa buhay nakapalit, pero sa botong, sin kumbaga, alam mo yun, sinisafety nila, gagawin talaga nila para sa taong bayan.
Thanks, yeah.